Hinihikayat ang mga turistang nagpupunta sa pamosong Sand Dunes sa Paoay, Ilocos Norte na magsuot ng mga panangga sa init. Narito ang ulat ni Gab De Luna ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Masayang nakibahagi sa four by four experience at sandboarding adventure ang ilang turista sa Suba, Paoay, Ilocos Norte nitong bakasyon. Walang bubong ang mga four by four na ginamit, kaya tiniis ng mga turista na magbilad sa araw upang masulit ang pagpunta sa pamosong Sand Dunes. Ang turistang si Renalyn at mga kasamahan mula Cagayan, pinili pa ring mamasyal kahit tirik na tirik ang araw. May baon naman daw silang tubig para mag-rehydrate.
Gabi na yun kasi noon kaya parang hindi namin makita yung view kaya pinakancel namin. Kaya ngayon parang mas okay yung view kahit na mainit.
Wala pang adjustment sa six A M to six P M schedule ng operasyon ng mga four by four truck. Pero hinihikayat ang mga turista na magsuot ng panangga sa init tulad ng jacket at sombrero.
Kahit mainit, dinadagsa pa rin ng mga maraming turista, kagaya ng mahal na araw.
Bilang pag-iingat, hindi pinahihintulutang sumakay sa four by four adventure trucks ang mga may alta presyon at sakit sa puso. Sumailalim naman daw sa first aid training ang mga empleyado upang magsilbing medic kung kinakailangan. Mula sa G M A Regional T V one North Central Luzon, Gab De Luna, nagbabalita para sa G M A Integrated News.